Gilas Pilipinas nakaharap ang Iraq sa kanilang huling laban sa Group D ng FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Ang laro ay ginanap kahapon August nine, sa ganap na four P M Philippine Time. Nanalo ang Gilas Pilipinas sa kanilang laban kontra Iraq na may score na sixty-six to fifty-seven. Sa pagkapanalo na ito, nakapasok sila sa qualification round para sa quarterfinals. Pinangunahan ni Dwight Ramos ang Gilas Pilipinas na may twenty-one points. Samantala si Justin Brownlee ay nag-ambag ng walong puntos at seven rebound na may apat na assist. Sa third quarter ang naging turning point ng laro na kung saan nagsimula ang matinding depensa ng Gilas Pilipinas na nagdulot ng fourteen to two run. Ayon kay Coach Tim Cone, ang pagkapanalo ng Gilas Pilipinas ay malaking hakbang para sa koponan at kailangan nilang gamitin ang kanilang natatanging manlalaro tulad nila Justin Brownlee sa mga tamang pagkakataon. Ang Gilas Pilipinas ay zero two pagkatapos ng dalawang laro, ngunit nakapasok sa qualification round pagkatapos ng panalo kontra Iraq. Ang New Zealand ay one zero. At ang Chinese Taipei one zero habang ang Iraq ay may zero two. Susunod na laban ng Gilas Pilipinas ay makakaharap ang second place sa Group C, maaaring Jordan o host Saudi Arabia, sa qualification round para sa quarterfinals. Narito ang iskor ng ilang manlalaro ng Gilas Pilipinas sa laban kontra Iraq. Dwight Ramos, nakapuntos ng twenty-one points at nakakuha ng five rebounds. A J Edu, nakapuntos ng nine points, seven rebounds, three steals, at two blocks. Justin Brownlee, nakapuntos ng eight points, seven rebounds, at four assists. June Mar Fajardo, nakapuntos ng six points. Chris Newsome, nakapuntos ng four points. Kevin Quiambao, nakapuntos ng four points. Calvin Oftana, nakapuntos ng three points. Japeth Aguilar, nakapuntos ng two points. Ang mga estadistika na ito ay nagpapakita ng mahusay na pagganap ng mga manlalaro ng Gilas Pilipinas sa laban kontra Iraq. At para sa update ng laro ng Gilas Pilipinas, mag-subscribe lang sa ating channel para updated ka. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.